Magandang hapon yan. Musta mga kamukil? Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload na video, no? Alright. So, dito ako sa Davao mga kamukil, no? Dumating ako dito sa Davao, alas kwatro pasado, no? Malapit alas singko, no? At pagdating ko dito, naglinis ako kagad sa baba. Kasi nakita ko medyo makalat. And then yung mga kasama ko mga kamukil, uh, pagod na rin, no? So, pagka ganyan mga kamukil, uh, hindi ko na sila pinaano sa paglilinis. Kung may kusang tumulong, papatulungin ko na lang, no? Although, hindi naman sila nagpapabaya mga kamukil. Pagka gumalaw na ako, sabayan sila mga kamukil, ha? Mga kasama ko. Galing ako sa Tago mga kamukil. Okay, dito tayo, Davao Project mga kamukil. Update tayo. Right mga kamukil, ah. Ayan, napapansin nyo sa baba mga kamukil, nilinis ko na siya, ayan, oh. So sa kalsada, kanina ang kalat kasi, no, nung dumating ako. Kaya ngayon, yan na siya, malinis na siya. And then, dito tayo sa balcony mga kamukil. Ayan yung balcony, ito, no? So, nung mga previous upload ko mga kamukil, yung ating balcony hanggang dyan lang. Hanggang ito, itong may wall. Dito, hanggang dito lang siya, no? Yung ating balcony. So ngayon, ang nangyayari, kung napapansin nyo mga kamukil, ayan, no? Naka-flooring na doon, no? So sa baba niyan mga kamukil, yun yung aking trabaho na gamit natin steel beam. Nayari po sa channel bar, no? Na two by six yung gamit natin, pinagdubli natin. And then papunta na dito mga kamukil. Ayan, napapansin nyo. Itong part na to dito mga kamukil sa original plan, wala tong gamit, no? Kundi bubong lang talaga niya makalagay dito. Na, roofing lang talaga siya. And then, uh, tindahan sa baba. So ngayon, uh, gusto na may-ari magamit. So ginawa namin ng paraan. O, ito yung naabot sa isipan ko. Gamit ng steel beam. Tapos, kailangan matibay yung pagka uh, trabaho. So ito na yung nangyayari mga kamukil, nabuhusan na namin. Okay. So dahil nabuhusan na namin siya mga kamukil, nung Sabado mga kamukil, Sabado Gloria, uh, o Sabado Santo, ito kaagad yung trabaho ko. Ito sa taas, no? Kung napapansin nyo, dapat sana mga kamukil kahapon, mabubungan ko na to. Pero sobrang pagod ko mga kamukil dahil may lakad kami ni Sir Aaron kahapon. Namimili kami ng tiles, may puntahan pa akong project sa Catalunan Grande. So napakapagod pagdating ko dito mga kamukil, nakaidlip ako agad, no? Sa sobrang pagod sa pagmamaneho. O ayan, ito na yung forma dito. Natapos na namin, kulang polycarbonate na lang. Pero hindi ko siya pwedeng bubungan ng polycarbonate mga kamukil hanggang hindi siya makulayan. So black yung kulay niyan mga kamukil, papunta dito sa baba. Grills, no? So ito, black. Papunta dito sa baba. So kanina, ito isang araw to trabaho, no? Ni Kado, yung ating trainee. No, ito na yung trabaho ng ating trainee mga kamukil, ah. Yung pinsan ko papunta na doon, no? Skilled na yun mga kamukil. Tumaas na yung araw niya. Ayan, mula dito, papunta doon. At siyempre, uh, tinuruan mo na natin siya ng pag-layout. And then, inalalayan siya ni Master Boyd kanina. So, nung uh, layout na nakita ni Master Boyd, okay na lahat. So, siya na yung pinatira. And then, so at least mga kamukil, nagbunga na yung ating pagpapagod sa kanila, no? Yung ating pagtuturo. Minsan, tumataas yung boses natin para lang matuto.
O, ayan na, nagbunga na siya. O, pagka ma-primeran, bukas mga kamukil, ito papatuloy ito ni Kado. Ayan sila mga kamukil, pahinga na. O, mula dito, dudugtungan naman to, paikot doon, yung railings na to. Yan, para dugtong doon, no? Siyempre mga kamukil, medyo mataas to, yung railings na to dito, kasi gusto ni Sir Aaron, uh, open kasi to dito, mini gym, gagawin niyang parang gym. So, doon gusto niyang level, oh. Ayan, oh. Sa pader na yan, firewall na yan. Yan, papunta dito. So, pagdating dito mga kamukil, ito kasi sa original plan yung sinusunod ko nito. Ito. Oh, ito lang yung hinihingi sa original plan, nakataas, no? So, dito sa mga rooms mga kamukil, yan. Okay na to, kulang dito, pagta-tiles na lang mga kamukil. So, uh, may dalawang tira na light panel, na. Okay. So, sa ceiling mga kamukil, ayan na yung forma. Naka-cube na siya, no? Yung detail sa ilaw dito mga kamukil, center light, uh, cube light, strip light, saka uh, pin light. Every corner may pin light to. Bali apat na. O, room three. Room three ito mga kamukil. Dito tayo sa room two. Yan. So, ito yung room two. So, umpisa na rin yung pag uh, framing ng cube. Bukas mga kamukil, madingdingan din yung cube nito. Siguro matapos to bukas pagdingding yung cube, no? So, kulang na lang talaga dito is paintworks, no? Pero saka kulang pa umpisan yung paintworks kung wala na talagang uh, masonry na trabaho maliban sa pagta-tiles, no? Ayan. Oh, ito yung room one, room three, saka room two. Itong maliit na to. Ayan. Napapansin nyo yung bintana niyan mga kamukil, magiging pintuan yan, no? So sa original plan, ito lang talaga makikita nyo hanggang dyan sa bintana, papunta dyan sa mga doors niyan, papuntang balkony. Okay? O ngayon, dahil sa original plan, walang C R sa second floor. <coughs> Sa second floor, ito paliwanag lang ito mga kamukil kasi ang dami nagtataka. Dito sana yung C R mangyayari, ito sana, no? Itong part na to. So ngayon, medyo nung nabuo na namin, ipit, no? Pigado. Pigado dito sa ating landing, papuntang hallway. Ayan, napapansin nyo, liit na, di ba? So, nangyari dito, nag-change kami ng plano. Kung napapansin nyo dito mga kamukil ito, trellis design yan dati. Tubular lang yan nakalagay dyan sa, dito na part, dyan, sa flooring na yan. Trellis lang yan, wala na talagang ibang gamit. Ngayon, ginamit namin yung, o nag-change kami ng plan ni ma'am, ginawa namin dyan. Yung ginawa ko dyan sa ilalim mga kamukil, steel beam pa rin, no? Ito yung una kong trabaho, steel beam pa rin yung gamit ko. Tapos steel decking tayo, binuhusan ko siya. So ngayon ang nangyayari, ito na yung magiging C R nila ma'am dito. No, napapansin nyo, ang lawak na, di ba? Ang haba. Doon malalagay yung shower, yung may bintana niyan, may exhaust na yan. Diyan ilalagay yung shower at saka dito yung toilet bowl natin. Ayan yung abang ng ating toilet bowl. Din dito malalagay ang ating lavatory. Alright? So ngayon, yung pinaka-comment, ngayon pa lang daw siya nakakita ng bahay na pagpasok sa hagdanan. Ito yung pinakalanding natin. Yan yung ating hagdanan. Pag steps niya dito, makikita kaagad yung pintuan ng C R, no? So gaya ng sabi ko, dahil sa liit ng area ng bahay na to at hindi masyadong na ano sa unang plano. So imagine niyo sa unang plano, ito lang, hanggang dito lang yung original plan papunta doon. Kwarto lang talaga yung nasa taas, walang C R. So ngayon, ginagawa namin ng C R dito, no? Dinidiskartehan ko kung paano, no? Basta sinabi ko sa may-ari, kung gusto niyo palagyan, kaya ko pa yan trabahuin. Basta tiwala lang yung kailangan ko. So ngayon, ito na yung forma niya. So instead na nasayang yung area na to, napakinabangan pa siya. Sa baba nito mga kamukil, open to sa baba. Walang ano, walang masyadong gamit, no? Laundry area sa baba nito. So babain natin mamaya mga kamukil. So ngayon, yung ating steps mula dyan, yung ating pinakalanding dito na. Ayan, no? Ngayon, yung problema niya sa nagkomento, bungad pa lang daw makikita na yung pintuan, no? Kung may isip tayo, kung ayaw nyo ng ganyan, napapangitan kayo, halimbawa magkakaroon, mangyayari yung ganito sa mga projects nyo, ang gagawin nyo dyan, gagawin yung hidden door yan. Paano magiging hidden door? Hindi siya mapapansin. Gamit kayo ng W P C, no? Uh, P V C fluted panel, yan. Pwede nating itago yung pintuan dyan. Walang doorknob na makikita. Titingnan natin yan. Parang wall lang yan, di ba? Walang doorknob na ilalagay dito sa pintuan na to. Tulak papunta dun. Palo dito yung pintuan mga kamukil, dito na side. Tapos may, ano siya, may door closer siya. Ilalagay natin dyan sa taas. Para kusa siyang sasara. Dahan-dahan siyang sasara. Pag itutulak na, papasok tayo, itutulak lang natin. Pero siyempre, dahil walang doorknob, kailangan may lock dun sa loob. Dun sa loob yung lock, no? Para paglabas mo, wag mo mong i-lock, no? Kasi hindi mo mabubuksan yan. Hayaan mo na lang naka-open yan. Walang, walang uh, lock, no? Pagpasok mo, saka mo i-lock, no? Kasi maliligo ka, mag-C C R ka, so i-lock mo. Baka kasi may tao papasok, o i-lock natin bago tayo uh, maligo. O, ito na, napakinabangan na yung area na to. Itong dating area na to na wala sanang pakinabang, ginawa natin ng paraan. Pakinabangan na siya. Right? So, yung flooring dito, yung daanan naman dito mga kamukil, kasi marami nagtatanong saan daw dadaan dito ba, no? Kasi siyempre, pansin nyo, kwarto, walang hallway papunta dito sa balcony, no? So ngayon, dahil ginamita, uh, nag-change plan tayo dito, nagdagdag tayo ng plano, nabuhusan na dito. Yung daanan dito mga kamukil, o entrance dito, ito, ito siya mga kamukil. Tatabasin ko to pababa, no? Hindi nilalagay dito sa lamina, na uh, hindi siya sliding. Para pa rin siyang full swing pa rin siya, no? Full swing yung pagkabanat natin dito. Tulak pa rin siya. So, nasolusyonan, di ba? Ang dating area na wala sanang kagamit-gamit, ngayon nagamit na. Nilagyan natin ng grills o railings, no? Yan na. So, yan lang mga kamukil, no? Yung ating update sa second floor. Sa, sa baba tayo mga kamukil. Ganun pa rin. Oh, gandang hapon.
So dito tayo naglilinis kanina mga kamukil, oh. Yan, paikot doon. So ito na yung pinaka-forma niya. Yan, oh. Oh, doon sa likod. Yan, kulang pa yan ng railings dyan, no. So ito sana dapat dito mga kamukil. Yan, nakikita nyo may file, nakapinising na. Smooth ko siya mga kamukil kasi uh, external yan. Yung gagamitin natin pambatak dyan, Acrytex primer at saka Acrytex cast, no? Yung gagamitin natin dan para matibay. Hindi tayo gagamit ng skim coat. Lahat ng mga external mga kamukil, no? External wall. So Acrytex yung gagamitin natin. Acritic, uh, Acrytex cast at saka Acrytex primer pagsamahin natin. So ito dito sa tagiliran, no? Yan na. Yan na, nagagamit na siya. Oh, yun yung C R dito banda, no? Dati sa original plan wala yan. So naka-trellis design lang yan dito. Yan, yan, yan na yung forma niya. Uh, dati sa mga previous upload yun, kung mapapansin nyo, uh, ano siya, naka-trellis lang yan, tubular, no? Ngayon dito naman sa baba, ayan na siya, oh. Naka-flooring kami dito. So ito dito mga kamukil, tiles to. Yan, manhole yan para sa drilling. Diyan kasi nakalagay yung drill ng tubig, no? Water pump. Uh, ita-tiles natin dito, na part na to, papunta doon sa hallway na yan, no? Oh, ito na yung banat natin dito. Naka-steel decking tayo, tapos steel beam, no? Oh, bukas papakita ko rin sa inyo kung paano ko ito trinabaho. Baka kasi mapagkunan nyo ng idea, yung mga ganitong klase, no? Ah, para makakuna, maka, mak-, makapagkuha kayo ng idea kahit papaano mga kamukil sa trabaho namin dito. Right? So ito, tapos na tayo. Ito dati mga kamukil, ngayon pwede siyang grahian, no, ng bao-bao. Paakyat dito. Yan si Sir Aaron, no? Oh, ito na yun. Oh, unya na, tanggal doon sir, inikuga na. Para ma-plaster siya tinuod. Right. Oh, dito sa tagiliran mga kamukil, ito na yung forma niya. Saka natin lagyan ng polycarbonate mga kamukil pagka napinturahan na lahat ng mga bakal. Oh, yan lang mga kamukil, thank you.